Di barugan sa mga city officials sa Mandawi ang natabang sa halapad ng flood control project sa Dakbayan. Ilabi na ang pag sa kilid sa sapa. Taliwa sa parte ni Ini nga nahunlak atul sa baha. Adunay panawagan sila sa DPWH nga muhatag o katinawan. Ano ang report ni Nico Sereno? Taliwa sa kusog kaayo nga ulan ug pagbaha ni atong biyernes sa gabi, ni Collapse kining portion sa riprap o flood control project sa Mandawi City habig sa barangay Kasuntingan. Gisusi kini sa mga opisyales ni atong weekend ugmitan aw sa padayong pagtrabaho usab niini ini. Mato ni Congresswoman Lollipop Uwano Dizon muabot sa 11 ka kilometro na nga gitas-on sa Butuanon River ang napasimento o naputangan sa flood control project. Sa pagtuyok gali na ko sa lain-lain nato nga ng mga flood control projects sa barangay, naghanagpasalamat na to. Kaya kung wapakuno, hurot ang ilahang balay o kaanod nga yeah, mas naghan na yung mga mas uh, pa kinabuhi no nga mo kalas kaning flood control mayo man eh, it would save lives and properties sa mga pangutana ug sa mga komento labina sa social media sa estado sa maong proyekto sa design specifications ug porma taliwa nini pagkahunlak gusto ang mga opisyales nga mo sa DPWH nga mo kabahin ini kung unsa man ang itsura ana unsa man kananglan sa scope of work kung sa may kailan na bagyod kabilya ni dire, batu bato na lang ba dire? Kaya sa kita, di man kay ang the only uh, person or the only agency makatubag ana kung unsa gyud nga lipis ba ni siya, baga ba ni siya is the DPWH. Ang mayor una nang mipahibaw mangayo siya og inventory sa tanang mga flood related projects nga gihimo sa Mandawi sa lain-lain nga mga contractor. Kung sa, sa uh, an gani na dili standard ang ilang gibuhat wa musulod sa specification sa design ipa blacklist na sila nato no ang implementing agency ani is the DPWH And i agree na dapat standard yun o taas-taas yun na standard ang kaniya mga flood control project diri sa syudad. So mas maayot to, ipatawag ang DPWH plus the contractor. Sa iyang bahin misaad ang mayor, nga muhatag o hinabang sa pamilya sa lalaki nga namatay o naanod sa kusog nga baha. Obani ni Godfrey Rillian, Nico Sereno, Balitang Bisdak.